Na likhain mo, Diyos, para sa akin. Pusong dalisay ang aking nais, na likhain mo, Diyos, para sa akin. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo na walang alinlangan. Isang pusong sumisigaw na ika'y parangalan. Handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Pusong dalisay ang aking nais, na likhain mo, Diyos, para sa akin. Pusong dalisay ang aking nais, na likhain mo, Diyos, para sa akin. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal. Isang puso sa'yo na walang alinlangan. Isang pusong sumisigaw na ika'y parangalan. Handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal. Isang puso sa'yo na walang alinlangan. Isang pusong sumisigaw na ika'y parangalan. Handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Psalms one hundred. Ang Psalms one hundred five, ang Diyos ug ang iyang katawhan.
Oh, banig.
Pasalamati ang Ginoo.
Panguana na na ta oy, ipang balik na nga halay. Wa pa na mauga. Pero murag uga naman na oy, wa mahinaw na ning pangpilaan.
Pasalamati ang Ginoo sa Israel. Ipaila sa mga nasod ang iyang nahimo. Pasalamati ang Ginoo sa mga ipaila ang ipaila sa mga nasod ang iyang nahimo. Awiti siya, awiti siya mga pagdayeg. Isugilon ang mga kahibulongang butang nga iyang nabuhat. Paglipay nga kita iyaha. Paglipay kamong tanan nga nagsimba sa Ginoo. Pakitabang kamo sa Ginoo, simbaha siya kanunay. Hinumdumi ang mga kahibulongang butang nga iyang nabuhat, ang iyang mga milagro, ug ang iyang mga gahom.
Labta na pud akong shampoo.
Kamong mga kaliwat ni Abraham nga iyang sulugoon, kamong mga kaliwat ni Jacob nga pinili niya. Ang Ginoo mao ang atong Dios, ang iyang pagbuot ituman sa tibuok kalibutan. Tumanon niya kanunay ang kasabutan nga iyang gipasaid ang iyang mga saad alang sa bibo kaliwatan. Tumanon niya ang kasabutan nga nahimo niya uban kang Abraham nga iyang saad. Gilig-on niya ang mga saad ngadto kang Israel miingon, ihatag ko kanimo ang yuta sa katiyahan sa dihang dyutay pa ang katawhan sa Dios mga langit. Jose sa kalasturan sa David ang Dios niya nagdaogon siya. Mga ako mga pinga sa ito. So guys, ah uh, ingon karon Ginoo sa kabuntagon sa Salmo one hundred five verse uh, one to three, no? Isangyaw ang iyang pagkagamhanan, ipaila sa mga nasod ang iyang nahimo. Awiti siya, awiti siya mga pagdayeg, isugilon ang mga kahibulongang butang nga iyang nabuhat. Paglipay nga kita iyaha. Paglipay kamong tanan nga nagsimba sa Ginoo.
Pakitabang kamo sa Ginoo, simbaha siya kanunay. So guys, happy Sunday po sa ato na tanan. Og gituyo gid sa Ginoo nga sa diin ang kani nga bersikulo ato mabasa karon nga kabuntagon nga mao ang magdayeg, magsimba sa Ginoo. So kung asa man mo karon, hinaot nga naa moy time nga mosimba, no? Maghatag time nga mosimba sad or else kung dili kani nga word nga pagsimba, dili lang ingon nga naa ta sa sulod sa simbahan. Ibig sabihin nga kana ang kung natay panahon or bisan asa ta unsang orasa, pwede ta makapagdayeg, pwede ta makapagsimba sa Ginoo pinaagi sa pagsunod sa iyang kabubuton, no? Ibig sabihin, pagkinabuhi nga kanang kalipay sa Ginoo, pagkinabuhi nga dili sukwail sa kabubuton sa Ginoo. So, nagpasalamat ta karon sa word ni Lord nga sa diin mao ang magsimba. <clears throat> Magsimba, no? Magdayeg, magsimba, mag-awit og mga pagdayeg sa Ginoo, mag-awit mga pagdayeg, pagpasalamat nga sa diin ang kaayo ug mga kahibulungang nabuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi, no? Bisan moingon ta nga kana ang kuan, kana ang makasasala ta, pero naa gihapoy gibuhat si Lord sa imuha nga angay nimong daygon ug pasalamatan si Lord. Okay. <clears throat> So atong bersikulo karon na makita sa Salmo one hundred five verse one to three. Okay nga na si Lord, pasalamatan, daygon, no?
So, ayan atong otro og basa. <clears throat> Ingon Ingon sa Salmo one hundred five verse one to three, pasalamati, no? Pasalamati ang Ginoo, isangyaw ang iyang pagkagamhanan. Ipaila sa mga nasod ang iyang nahimo. Awiti siya, awiti siya mga pagdayeg, isugilon ang mga kahibulungang butang nga iyang nabuhat. Paglipay nga kita iyaha, paglipay kamong tanan nga nagsimba sa Ginoo. Ipakit, pakitabang kamo sa Ginoo, simbaha siya kanunay. So yana si Lord, paglipay nga kita iyaha. No. So if you are a child of God, if you are a believers or a Christian, isa nga kanang ato ang kalipay nga sa diin nakaila ta Ginoo, gihawas ta sa Ginoo gikan sa kangitngit, gikan sa kinabuhi nga pag-antos, gitagaan tag kadaugan, kinabuhi kahayag, no, gikan sa Ginoo. So magpasalamat ta mo na atong rason aron na uh, magdayeg, magdayeg sa Ginoo, no? Nga kanang nakaila ta, ug ma- ma- mosimba ta sa tinuod nga pagsimba nga mao ang Ginoong Hesus nga angay lang simbahon ug wa nay lain pa. So, so naman kay uh, samtang may kusog ka karon, pagsimba ta kay tungod ah gihigugma ka ni Lord. Special ka sa Ginoo, no? Even we are not perfect, but God loves you. Ayan.
Kaya si Lord, isangyaw ang iyang pagkagamhanan, ipaila sa mga nasod ang iyang nahimo. So, I know nga kitang tanan naay mga butang nga angay pasalamatan sa Ginoo, mga milagro, ang kaayo sa Ginoo atong nabatyagan ug mao atong mga bagay nga atong i-testimony, atong i- i-share ngadto sa uban, no? Ang kaayo, ang gugma sa Ginoo.
Nako.
Ayan. So, paano nato maisangyaw?
Oh.
Pinaagi sa uh, sa laing tawo, sa <clears throat> sa social media, no? <clears throat>
Pangutan ano ninyo anak ni Dibs ug kano sa oras sa mga tukatayngan? Kay may sabon.
Pusong dalisay ang aking nais, na likhain mo, Diyos, para sa akin.
Padata tao doon. Ligo na.
Pusong dalisay ang aking nais, na likhain mo, Diyos, para sa akin. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal. Isang puso sa'yo na walang alinlangan. Isang pusong sumisigaw na ika'y parangalan. Handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus.
Oh, ay kahit
Pusong dalisay ang aking nais, na likhain mo, Diyos, para sa akin. Pusong dalisay ang aking nais, na likhain mo, Diyos, para sa akin. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal. Isang puso sa'yo na walang alinlangan. Isang pusong sumisigaw na ika'y parangalan. Handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus.
Handog ko'y pagpupuri sa iyo lamang, Jesus. Let's pray. Amen, amen, amen. So karon guys, happy Sunday. Og ha, manimba ta, no, manimba ta karon. No. So manimba ta karon guys, no. Ayan, thank you, thank you po. Good morning, God bless.